Hello guys, maayong udto guys. Naa mi diri karon sa Duwania. Mag general cleaning mi diha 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 guys. Tapos mag-hover, mag-vacuum, mag ano-ano dito guys. Tapos mao ni siya guys, gitanggal ang carpet. Nagbabay-babay kunuhay siya guys, nga man na siya nakita. <laughs> Pakita ato na lang na ipakita guys kay gababay-babay man siya guys. So mao na siya. Dayon nang kanang gitanggal ang carpet for kanang i-washing. Mao lang to guys. For today's video guys, naa mi diri sa duwa niya guys kay magsige lagi mig panglimpyo ani guys kay perti lagi kunong abuga. Unya unsaon man ni namo pagpanglimpyo guys nga nagharay-haray pa man mi diri. Mao lang ni guys ang among trabaho, paharay-haray lang <laughs> guys. Ya mao na ni siya guys, nani na siya guys na wala na ni siya guys. Abog kuno kaayo ni guys, abog-abog lagi kuno kaayo ning duwa niya guys. So mao ni among trabahoon diri guys, magsaba-saba mi diri sa duwa niya, manglayas gid ka ning abog ug amo aning saba-sabaan. Oh, mao ni siya guys, mag-hover na kuno na siya guys. Then kani mao ni hubira ni niya guys, vacuuman ba? Wa ko kasabot ug unsay hover guys, vacuum ra akong nahibaw-an guys. Og kanang kuan pasuyop sa kuan kanana kani abugon kay niyang kurtina guys. Nya madaot ra ba niyang kurtina guys, masuko gid na siya, no? Masuko gyud nya kaniyang TV guys. O kasulatan sa kaabog mao gid na guys, na mao na siya guys nga kadugay ba po ni mo angat ni akong time oy, oh, gatuyok-tuyok na ni siya guys. Na mao ni siya di ani. So guys, ang akong kauban guys, tura guys, nag mirror side mirror mi ani karon guys. <laughs> Mag general cleaning mi guys, oy, bahala kamo dira. O, di ba? O, dira, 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 o, dira. Yan, ako na lang na siyang kuwaon sa ako ang video guys, kay gasige man na siya babay-babay, mura man og giganahan. Ako na lang na siyang kuwaon og video dire. Nya mao ni ang TV dai sa among amo guys no, diri sa duwa niya guys. Amo ning limpyuhan before mi mag-start og limpyo guys, magsige pa mi anig video-video guys nya. Akong tan-awon guys og basig og makitaan mi sa among amo ga video-video mi diri guys. O di guys, gibidyuhan siguro ko ana niya guys, gibidyuhan po nako siya, patas lang ming duha. <laughs> Patas lang ming duha guys, o di ba? Ya magsugod na siguro mi ani guys kay basin og kanang makit-an mi sa among amo nagsige lang mig video-video diri, basin na mura kaingnan. Yang amo pong kauban ta sa kwarto guys, to apod siya dito, to araman siya dito, nagpa kuan naman to siya, nagpasarap sa iyang feelings. Nagpa
Ate Anas, oh.
Asa?
Waki sa waki.
Waki good. Iya akong ipawaki-waki, guys.
Ali.
You want me to dance?
Ali ba?
<laughs> I wanna dance. Ah, dan ya anaon pag kiss-kiss diri ang kuan, guys, o kanang abog. Na ba na magkiskis ta di sa abog, guys. Na na. Wi ana kiss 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 gamay. Kiss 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 gamay. Na. Yun. Siya ani. Dan. Siya nga, siya nga. Ayan. So, mao lang to, guys. For today's video, guys. Wait, good. Ato ning dalion, guys, ha. Ani sa among amo, guys. Ah, kitaan ko no hay Manila nga naglimpyo, guys. Ibalitok na mo ni tanan dire nga. <laughs> Ibalitok na mo ni tanan dire nga mga bangko, guys.
TikTok ta te.
O mag-TikTok ta, what lang. TikTok ta. Unya, mag-bye-bye na ko, guys, ha. Sige, mag-bye-bye na ko, guys. Bye-bye. Thank you for watching. And salamat sa mga support niyo always palagi at ako ay babawi lang po. Okay, maraming salamat. I love you all.